Sa video na ito, ang daming magugulat, no? Sa video na ito. Hindi lang ikaw o ako, kundi ang milyon-milyong kaanib ng Iglesia ni Cristo. Ito po yung video mga katoks, no? Pakinggan po natin ang napakatapang na vlogger. Ito po yung video niya.
Ha? At maging dito kay ano, kay sino tong ano ng Iglesia ni Cristo? Si Eduardo. Isang magandang putang ina mo ka. Ha, Eduardo Manalo, mukhang pera ka talagang demonyo ka. Ilang bilyon ang binigay sa'yo? Tarantado ka. Ni Cristo, puro putang ina mo ka, Eduardo Manalo. Kiki ka ng ina mo. Ha?
Grabe ang lutong magmura. Ang tapang ng bunganga. Kawawa naman ang vlogger na ito. Dahil sigurado, hindi na ito pagbibigyan ng Iglesia ni Cristo. Pakinggan pa natin ang nagtapang-tapangan na vlogger.
Ha? Tanong ko sa'yo, Eduardo Manalo, magkano at ilang bilyon ang binigay sa'yo ng mga Duterteng diputa ka? Ha? Wala akong pakialam sa inyo kahit isang trilyon pa kayong mga taga-Iglesia ni Cristo. Sa puntong ito, ha? Sa puntong ito, hindi nyo matatakot si Epifanio Labrador. Mga gunggong kayo, mga diputa. Kaya ikaw, Manalo, yung itsura mo na parang mongoloid kang demonyo ka. Sinasabihan kita ha, umayos ka. Hindi porket leader ka ng Iglesia ni Cristo, untog ko yung ulo mo eh.
Naawa ako sa vlogger na ito dahil baka bukas sa kulungan na ito magbablog. Pakinggan pa natin ang nakakaawa na vlogger.
Matagal ko nang alam yan, na ang Iglesia ni Cristo talagang mga kriminal yung mga, kaya nga lalakas ng loob ng mga yan eh.
Mga kriminal daw ang mga Iglesia ni Cristo. Nako, milyon-milyon ang kaso nito. Dahil dati kasi mga katoks, mayroon itong mga video na in-upload na laban sa Iglesia ni Cristo, pero bigla itong nanghingi ng sorry, no?
At binura niya, binura niya yung mga upload niya na video. Nagulat na lang ako bakit nagkaganito ang taong ito. Grabe. Tumapang masyado. Tumapang masyado. Kaya panoorin pa natin ang video niya, mga katoks.
Kalokohan talaga ng Iglesia ni Manalo. Pera lang pala katapat ninyo, mga yawa kayo dyan. Tapos ang gaganda ng suot ninyo, akala nyo mga santo kayo, mga demonyo kayo.
Wala na. Nagsasawa na ito sa buhay niya. Patawarin ka sana. Pero malabong malabo na. Malabong malabo na dahil dati pinatawad ka na. Tuloy pa natin. At pakinggan natin ang napakatapang na vlogger.
Gago talaga tong Iglesia ni Manalo na to. Di puta kayo. Mga putang ina ninyo. Mga gago na mga Iglesia ni Manalo. Pero kung tatanungin nyo ko, kung tinitira ko ba dito yung, yung leader ng Iglesia ni Cristo, yes! Dahil gago. Dahil si Raulo. Gunggong ka, leader ka.
Itong video na ito, malabo mo nang mabura ito. Dahil kakalat na ito. Kaya panindigan mo. Epidemonyo ay epipanyo ang mga sinasabi mo. Dahil sigurado, habang buhay mong pagsisihan ang pagtapang-tapangan mo. Tuloy pa natin mga katoks. Panoorin pa natin siya.
Tangina, kung hindi lang namin alam na kaya lang naman kayo lumalago ng ganyan dahil pinipilit ninyo yung mga membro ninyo na mag-abuloy. Pag hindi nag-aabuloy, titiwalag ninyo mga diputa kayo. Akala ninyo ha. O, kanino ba nakapangalan yung mga ano yan? Mga property? Sa isang tao lang. Sira ulo kayo. Kaya mga kababayan ko, isa po sa banta ng ating bansa, ulitin ko, ay ang Iglesia ni Manalo.
Ang dami mong pwedeng banggain. Iglesia ni Cristo pa ang pinili mo. Hindi mo kayang tibagin yan. Epidemonyo ay epipanyo. Marami nang sumubok. Pero nabigo silang lahat. Kaya good luck na lang, vlogger na nagtapang-tapangan. Good luck!